Ami, natanggap ako sa trabaho. Pero ang dami kong requirements na kailangan ipasa. Siguradong mapapagastos ako nito.
Hindi mo na kailangang gumastos para sa pre-employment requirements mo, Patpat. Ang First Time Jobseekers Assistance Act ay programa ng DOLE na layuning tulungan ang mga Pilipinong first-time job seeker upang makuha ng libre ang kanilang pre-employment requirements. Pwede mong i-avail ang programang ito kung ikaw ay graduate ng high school, vocational course, college, o nagbabalak na mag-working student. Basta't ikaw ay Pilipino, first-time job seeker at residente ng iyong barangay ng at least 6 na buwan.
Awesome! Anong requirements ang pwede kong makuha ng libre?
Maaari mong makuha ang mga sumusunod na dokumento ng libre. Barangay clearance at barangay certificate, police clearance, NBI clearance na valid ng isang taon, birth certificate, marriage certificate, transcript of records, certificate of graduation or completion, diploma mula sa state at local colleges and universities, tax identification number ID, Civil Service Certificate of Eligibility, PhilHealth ID, Unified Multipurpose ID, Medical Certificate mula sa mga public hospital, ngunit hindi kasama dito ang mga laboratory tests at medical procedures. Maaari ka ring makakuha ng POEA certificates, Mayor's Clearance, Marina Certificates, TESDA National Certificates, at Certificates of Competency, at iba pang documentary requirements na kinukuha sa mga ahensya ng gobyerno na kailangan sa pag-a-apply ng trabaho. Hindi kasama rito ang mga dokumento galing sa mga pribadong establishmento, gaya ng private universities at colleges, application para sa professional licensure exam, application para sa civil service examination, application para sa passport authentication at apostille, application para sa driver's license, at laboratory tests at medical procedures na kailangan para makakuha ng medical certificate. Hindi rin ito pwedeng i-avail ng mga benepisyaryo ng Job Start Program at iba pang mga programa na nagbibigay ng parehong exemption. Isang beses lang pwedeng makakuha ng libreng documents ang mga benepisyaryo ng First Time Job Seekers Assistance Act, pero pwede mong ipa-photocopy at patatakan ng certified true copy ang mga original na documents na ito. Ayon sa Labor Advisory No. 7, Series of 2020, lahat ng pribadong establishmento ay minamandatong tumanggap ng certified true copy ng mga documentary requirement ng isang first-time job seeker na nag-a-apply pa lamang.
Maaari lang nilang kuhain ang original na pre-employment requirements kapag nakatanggap na ang aplikante ng job offer.
Wow! Napakalaking tulong ng programang ito para sa aming mga first-time job seeker. Paano ba namin ito ma-avail?
Pwede mong i-avail ang programang ito in just three easy steps. Una, kumuha ng barangay certification at oath of undertaking na nagpapatunay na isa kang first-time job seeker at residente sa iyong barangay ng at least 6 months. Pangalawa, ipakita ang barangay certification sa government agency na nais mong pagkuhaan ng documentary requirements. Sundin din natin ang mga patakaran ng mga ahensya sa pagkuha ng pre-employment requirements. At panghuli, bumalik sa barangay kapag natanggap na sa trabaho.
Awesome! Ganun na lang kadali ngayon kumuha ng pre-employment requirements para sa mga first-time job seeker.
I-scan nyo lang ang QR code na ito para sa karagdagang impormasyon.
Tandaan, basta FTJ, libre! Hanggang sa muli!
Paalam!
Paalam!
Hatid sa inyo ng Labor and Employment Education Services, Department of Labor and Employment, at ng mga sumusunod na ahensya.